Sa isang mundong pinaghaharian ng digmaan, pagtataksil, at walang humpay na pagdanak ng dugo. Isang pangalan ang kinatatakutan ng lahat, Geslen, ang walang awang bayarang mandirigma. Minsang itinuring na alamat sa larangan ng digmaan, siya ang sandatang ginagamit ng mga hari ngunit kinatatakutan ng mga sundalo. Ngunit kahit ang pinakamalakas ay maaaring mamatay, lalo na sa kamay ng kanyang sariling kaalyado. Pinagtaksilan, pinatay, at isinumpa ng sariling kaharian na minsang pinrotektahan niya. Ngunit sa isang bugso ng tadhana, muling nagbukas ang kanyang mga mata sa nakaraan. Ngayon si Geslen ay hindi na basta isang mandirigma, siya'y isang aninong may misyon, may plano. Tunghayan ang kanyang pakikibaka, hindi lamang upang itama ang nakaraan, kundi upang ipaghiganti ang kahariang winasak ng mga traidor, isang hakbang bawat kaaway, isang plano bawat galaw. Ito ang kwento ng isang sundalong bumalik, hindi para mabuhay, kundi upang maghari sa sarili niyang paraan.
At ang pamagat ng ating kwento, The Regressed Mercenary Has a Plan.
Sa pagpasok ng grupo ni Jillian sa kastilyo, agad na nagkagulo ang mga sundalo ng Cavaldi. Sa isang iglap, nagulo ang hanay ng kalaban, ang mga sigaw ng takot at kalansing ng bakal ay naghalo sa hangin, nasaksihan nila ang bagsik ng mga mandirigmang Fenris, at wala nang natirang tapang sa mga mata ng Cavaldi. Mabilis silang nagpasya na umatras, umaasang maliligtas pa ang sarili, ngunit huli na ang lahat, naangkin na ni Care at ng kanyang pangkat ang loob ng tarangkahan, wala nang daan para makatakas, isa-isa silang pinagtataga ni Care, walang habas, walang pag-aatubili, tila isang mabangis na hayop sa gitna ng digmaan. Habang umaalingawngaw ang mga sigaw sa paligid, isang mabigat na utos ang binitawan ni Ghislaine, ang kanyang tinig ay malamig, ngunit puno ng autoridad, ipinag-utos niyang patayin ang lahat ng mga sundalong Cavaldi na makita. Wala nang saysay ang mga bihag, wika niya, hindi na sila nangangailangan ng mga palamunin sa panahon ng taggutom. Ngunit bago pa siya makapagpatuloy, biglang napahinto si Ghislaine. Isang matalim na kirutang sumiklab sa kanyang dibdib, dahilan upang mapahawak siya rito. Sa loob-loob niya, napagtanto niyang masyado pa ring mabigat ang paggamit ng Aura Blade sa antas na yun. Ang bahagyang paggamit lamang ng mana ay sapat na upang maramdaman niya ang pagod sa katawan. Alam niyang kung magtatagal pa ang laban, hindi ito magiging maganda para sa kanilang hukbo. Napansin ni Care ang panghihina ng kapitan at may bahagyang ngiti sa kanyang labi. Tila nang asar siyang nagtanong kung ganoon na ba talaga kabilis mapagod si Ghislaine sa paggamit lamang ng kaunting lakas. Samantala, dumating si Jillian, bitbit ang ulat mula sa loob. Natapos na nilang supilin ang pangunahing puwersa ng kalaban, ang mga sundalong Cavaldi ay tuluyan ng nadurog. Ipinahayag niya ito sa kanyang Panginoon na may bahid ng pagmamataas at pagod. Bahagyang tumango si Ghislaine, pinuri ang kanyang mga tauhan sa kanilang mabilis na tagumpay. Ngunit sa gitna ng kanilang pag-uusap, napansin niyang may kulang, hindi niya makita si Belinda.
Agad niyang tinanong kung saan ito naroroon. Pagod man at hingal, ipinaliwanag ni Alf Oil na pumasok si Belinda sa loob ng kastilyo ilang sandali na ang nakalilipas, at mula noon ay wala pa silang natatanggap na anumang ulat o senyales mula sa kanya. Mapang-asar namang napabulong si Care, sinasabing sadyang mabagal si Belinda. Ngunit ang mga salitang yon ay hindi nakapagpatawa kay Ghislaine. Sa halip, lalong tumindi ang kanyang pag-aalala, kung nasa loob pa ng kastilyo si Belinda, maaaring nasa panganib ito. Agad niyang tinawag si Jillian at nagbigay ng bagong utos. Ipinasiyasat niya sa labas ng kastilyo ang mga paligid, naniniwalang may isang lihim na lagusan o daanan ng pagtakas doon. Ayon sa kanyang kutob, hindi pa gaanong kalayo si Count Cavaldi at maaaring doon ito nagtangkang tumakas. Tumango si Jillian at agad na inatasan ang kanyang mga kawal upang hanapin ang labasan ng lagusang yun. Habang lumalabas ang kanyang mga tauhan, si Ghislaine naman ay nagsimulang maghanda. Sa gitna ng usok at abo ng nagbabagang labanan, tumindig siyang muli, ang titig ay mariin, ang kamao'y mahigpit na nakasapaw sa espada. Sa sandaling yon, tanging isang bagay lamang ang laman ng kanyang isipan, ang iligtas si Belinda, gaano man kalalim ang kailangang pasukin sa loob ng kastilyo ng Cavaldi. Sa loob ng madilim na kastilyo, nakaluhod si Belinda sa harapan ng isang bilanggo, tahimik ang paligid, tanging kaluskos ng tanikala at mahinang ugong ng hangin ang umaalingawngaw sa mga pader. Sa gitna ng katahimikan, nabasag ang hangin ng tinig ng lalaki, malamig at mabigat, habang nagtatanong kung ano ang ugnayan ni Belinda sa mga tinaguriang Shadow Knights. Nagulat si Belinda sa kanyang narinig, ang tanong ay tumama sa kanya na parang isang matalim na sibat, hindi niya akalaing may ibang nakakaalam ng pangalang yon. Sa sandaling yon, mababakas sa kanyang mukha ang pagtataka at kaba, ngunit imbes na sumagot, kumilos siya, isang patalim ang mabilis na kumislap sa dilim, isang tahimik ngunit matalim na tugon sa tanong ng bilanggo. Ngunit hindi yun tumama, mabilis na napansin ng lalaki ang pag-atake, hinawi yon na tila ba alam na niya kung ano ang susunod na mangyayari. Hindi pa rin tumigil si Belinda, mula sa itaas, hinayla niya pabalik ang patalim gamit ang halos di nakikitang sinulid, kasabay ng isang malakas na sipa pababa, umalingawngaw ang hampas sa sahig ng selda, ngunit nasangga rin yun ng lalaki, at ang kanilang mga lakas ay muling nagsalubong. Habang nagbabanggaan ang kanilang mga galaw, umigting ang tensyon sa pagitan nila. Nais ni Belinda malaman kung paano nalaman ng lalaki ang pangalang yon, ngunit tanging matalim na titig ang naging sagot. Sa isang iglap, hinawi siya ng lalaki palayo, ngunit sa halip na umatras, ginamit ni Belinda ang kanyang bilis at muling sumugod ng sunod-sunod na atake. Ang bawat galaw niya ay matalim, mabilis, at puno ng determinasyon, ngunit tila walang saysay. Sa bawat hampas, sa bawat sipa, laging naroon ang lalaki, nasasabayan ang kanyang bilis, tila isang aninong hindi matakasan.
Nang bumawi ang lalaki gamit ang sibat, napatigil si Belinda, mabilis ang galaw, halos di niya nasundan, napilitan siyang umatras, naghahanda ng depensa, ngunit bago pa man siya makalayo, bigla nitong binago ang posisyon ng sibat at muling sumugod. Sa sandaling yun, pinili ni Belinda ang kalma, pinaiikot niya ang katawan sa ere at ibinigay ang lahat sa isang malakas na sipa mula sa itaas. Sa lakas ng hampas, umangat ang alikabok at bahagyang napayuko ang lalaki, ngunit kahit ganoon, nagawa pa rin niyang saluhin ang atake gamit ang bisig. Sa pagkakatama, tumigil ang dalawa, ang babae ay hingal, ang lalaki na may tila hindi man lang natitinag, isang malamig na titig ang sumunod, at sa katahimikan, isang pahiwatig na waring may ibang damdaming naglalaro sa isip ng lalaki. Isang malakas na tulak ang binitiwan nito, dahilan upang mawala ng balanse si Belinda. Habang pinipigilan ang pagbagsak, narinig niya ang malamig na tinig ng lalaki, ikinwento nitong wala siyang ibang dahilan, kamukha lang umano ni Belinda ang isang babaeng minsan niyang minahal. Walang maintindihang sagot si Belinda, ngunit bago pa man siya makapagtanong, nagpatuloy ito, ang digmaang nagaganap, aniya, ay hindi na niya alintana, ngunit bilang isang mandirigma, hindi rin niya maaaring talikuran ang kanyang tungkulin. Habang tumataas ang tensyon, inangat ng lalaki ang sibat, ang dulo nito ay halos sumayad na sa leeg ni Belinda. Sa sandaling yun, tumigil ang oras, ang pagitan nila ay kasiniit ng hinga, ngunit bago pa man tuluyang bumaba ang sibat, isang malakas na pagsabog ng alikabok ang gumulo sa paligid. Mabilis na napalingon ang lalaki, handang ipagtanggol ang sarili sa kung anumang paparating. Mula sa makapal na alikabok, isang anino ang mabilis na sumulpot, si Ghislaine. Sa bilis ng kanyang pagdating, parang kidlat siyang dumaan sa hangin, isang iglap lang, at naroon na siya sa pagitan ng sibat at ni Belinda, handang harapin ang kalaban upang iligtas ang babae mula sa tiyak na kamatayan. Agad na napasinghap si Belinda sa matinding gulat nang makita ang kanyang Panginoon. Sa kabila ng tensyong bumabalot sa paligid, nanatiling malamig at matalim ang titig ni Ghislaine sa lalaking kaharap. Mariin niyang inutusan si Belinda na umalis, at sinabi na siya na ang bahala sa lalaking yun. Napatitig ang lalaki, bahagyang napangiti nang marinig kung paano siya tinawag ni Belinda bago ito umatras. Ang ngiting yun ay tila pahiwatig ng pagkakakilala, o marahil ay pang-uuyam lamang. Hindi na nag-aksaya ng oras si Ghislaine, sunod-sunod niyang inihampas ang espada sa kalaban, bawat galaw ay puno ng lakas at determinasyon, ngunit wala ni isa mang tama ang nakalusot, lahat ay nasangga ng lalaki, na tila ba kabisado ang ritmo ng kanyang kalaban. Sa gitna ng sagupaan, bahagyang napangiti ang lalaki, alam niyang ang laban na ito ay magpapahirap sa kanya kung nais pa niyang habulin ang babaeng tumakas. Sinubukan niyang suklian ang bawat atake ni Ghislaine, at sa gitna ng kanilang bakbakan, nabanggit niyang tila isang marangal ang nagsimula ng digmaang ito. Walang anumang tugon si Ghislaine, sa halip, nagpatuloy lamang siya sa paglusob, mabilis, matalim, at walang sinumang nagbigay ng puwang para huminga. Hanggang sa isang sandali ng pagkakamali, tumalon ang lalaki upang makaiwas, ngunit sinalubong siya ni Ghislaine ng isang matinding sipa sa ere, sapat upang halos mawalan siya ng ulirat, muntik na siyang sumubsob sa sahig, subalit nagawa pa rin niyang makabawi ng balanse.
Isang mabigat na tawa ang kumawala mula kay Ghislaine, isang kakaibang tawa na hindi inaasahan ng lalaki. Matalim ang tingin na ibinigay ni Ghislaine, at sa sandaling yon, binati niya ang lalaki sa kanyang pangalan, tinawag niya itong Lucas, at ipinahayag ang kagalakan sa muling pagkikita nila. Labis ang pagtataka ni Lucas, hindi niya akalaing kilala siya ng kaharap, ngunit kinumpirma yun ni Ghislaine, na tila matagal nang alam kung sino siya. Mahinang ibinulong ni Ghislaine na ang lalaking ito ay dating kasamahan at tauhan niya, isang mandirigmang matagal na niyang hinanap, ngunit hindi niya akalain na nandito lang pala sa lugar na ito. Mabigat ang bawat hinga ni Lucas habang pinupunasan ang dugong damaloy sa kanyang ilong. Hindi niya napigil ang map-elang, ang pakiramdam niya ay kakaiba, ang kaharap na ito, bagamat marangal sa anyo, ay malayo sa mga karaniwang maharlika na kanyang nakilala. Ang estilo nito sa pakikipaglaban ay tila sa isang mandirigmang sanay sa maruming digmaan, kaya't inusisa niya kung ano nga ba talaga ang pinagmulan ni Ghislaine. Matatag ang naging sagot ni Ghislaine na minsan siyang naging isang bayarang mandirigma. Napangisi si Lucas, hindi niya inaasahang maririnig yun mula sa isang marangal, ngunit bago pa muling magtagpo ang kanilang mga sandata, nagmungkahi si Ghislaine ng isang kasunduan. Kung matatalo siya ni Lucas, aalis siya sa kastilyo at ibabalik ang lahat ng nawasak, ngunit kung siya ang magwawagi, si Lucas ay muling sasailalim sa kanyang pamumuno. Napatitig si Lucas, sandaling natahimik, sa kanyang isipan, walang saysay ang mungkahi, paano ang isang digmaang tila tapos na ay gagawing isang pastahan, wala siyang anumang ugnayan sa kastilyo, ni anumang pinagsisisihan dito, ngunit sa kabila ng lahat, ramdam niyang may bigat ang bawat salitang binigkas ni Ghislaine. Tahasang sinabi ni Ghislaine na kung ganoon, dapat na lamang sumanib si Lucas sa kanya, ngunit tinutulan yun ng lalaki, ipinahayag na siya ay may halagang hindi basta-basta matutumbasan, kaya iminungkahi ni Ghislaine ang isang kapalit, isang pastahan sa pagitan ng kastilyo at ng mismong halaga ni Lucas. Tinitigan niya ito ng diretso, malamig ang tinig na nagwika na sa kanyang paningin, higit na mahalaga si Lucas kaysa sa anumang teritoryo. Bahagyang ngumiti si Lucas, worry na aaliw, isang kastilyo kapalit ng kanyang halaga, isang kakaibang alok. Sa kuryosidad, tinanong niya kung sino nga ba talaga ang marangal na kaharap niya. Dahan-daang inalis ni Ghislaine ang kanyang helmet, habang bumabagsak ito sa sahig, umalingawngaw ang tunog nito sa loob ng lagusan, isang malalim na tunog na tila sagisag ng pagbubunyag ng katauhan. Matatag niyang ipinahayag ang kanyang pagkakakilanlan, siya si Ghislaine Fenlis, ang Panginoon ng Fenlis Territory. At sa malamig na tinig, idinagdag niyang mula sa sandaling yon, si Lucas ay kanyang magiging tauhan. Ngunit hindi nagpadaig si Lucas, sa halip, may halong pang-aasar niyang binanggit na mukhang namumutla na si Ghislaine, tila sobra ang ipinipilit sa sarili, ngunit sagot lamang ni Ghislaine ay isang malamig na paalala, na ituring na lamang yun bilang isang handicap. Tahimik na ngumiti si Lucas, saka tumindig, mahigpit na hinawakan ang sibat, at walang pag-aatubiling sumugod. Sa pagputok ng alikabok sa kanilang pagitan, tanging isang sigaw lamang ang umalingawngaw sa silid, ang sigaw ni Lucas na handang harapin ang tadhana.